Guys, uh, good morning. Uh, mag-unboxing tayo ngayon guys. Ano, parcel natin to. Uh, matagal na to, hindi ko lang siya nabubuksan sa sobrang kabisihan. Bali, ito yung napanalunan ko pa kay Sir uh, Daniel. Sir Daniel Estonier. So, ayun. Shout out sa'yo, Sir Daniel. Matagal na to eh. Hindi ko lang siya nabubuksan kasi sobrang busy. So, ngayon, tingnan natin guys. So, ano yung laman nito? Ah, ilang buwan na ba to? Nakatago lang siya. So, ayan guys. Tingnan natin kung ano laman nito. Ah, usually coins ito eh. So, hindi ko lang alam kung anong year siya. So, ayan guys. Tingnan natin ha. Unboxing tayo. Tagal na nakatago nito sa ano ko. So, ayan. Balot na balot siya guys. Hmm. So, bali nakakaano. Ayan. Bali ito napanalunan ko sa raffle at saka sa free, free raffle tsaka dun sa ano yun. So, tagal na niya na ipadala sa akin to. Kaya lang, hindi ko lang siya naasikaso pambuksan dahil nga may trabaho. So, ayun. So, ito siya guys. O, ayan. Scale calculator. Ay, ano pala, timbangan pala siya. <laughs> So, ayan, timbangan pala siya. So, ito yung napanalunan ko sa, ano, may free pa siyang battery. Ayan. So, ayan guys. Ayan. So, ito, pwede kang magtimbang dito ng ginto or ng mga coins mo para alam mo kung ilang gramo na siya. So, ayan. Ang cute niya guys. Oh. Ganda. Ayan. Meron na ako nito. Usually, nakabili na rin ako. Pero, mas okay yan. Dalawa in case na masira yung isa. May kapalit na siya, diba? So, ayan. Ito bali yung napanalunan ko kay Sir Daniel. Hmm, thank you, Sir Daniel. Ang ganda. Ano, meron na ako nito pero gusto ko pa rin siya kasi pamalit naman pag nasira yung isa. Diba? So, hindi ko na kailangan bumili uli dahil ito na siya. Ayan. So, ito maganda, meron na siyang battery. Hindi ko alam kung fresh siya or ilalagay lang siya. So, ayan guys.
O, diba? Hmm, yan. Pantimbang ng mga coins. Para alam natin kung tama ang timbang ng coins, kung legit siya or fake. Kasi sa timbang dun mo malalaman yung isang coins or, uh, ano siya, kung legit. Kasi yung mga fake, kulang sa timbang or maybe sobra naman siya sa timbang. So dito malalaman mo na siya, diba? Yan. So meron na akong extra na timbangan. Ayan. Okay, thank you, Sir Juniel. Ganda ng timbangan mo. So, ito, ito yung coins na napanalunan ko sa raffle niya. U S P I one peso ng year nineteen ten. So, ayan guys. Ganda nyo, oh. nineteen oh ten. Saan natin para makita naman natin kung ano yung ano niya. Yan. So, ayan siya guys. Mm. Year nineteen oh ten. Ayan. Kita ba? Ay, wait. Ayan. Medyo malabo eh. Ayan siya guys. Di ko alam kung kailan ko pa ito napanalunan. Pero usually matagal na to. Hindi ko lang matandaan kung kailan. Kasi nga, pagkadating sa akin ng parcel, tinago ko muna siya. Ayan. So, ito yan guys. one peso nineteen oh ten U S P I. So, kahit sabihin mong black tone siya guys, ang ganda niya. Ang ganda ng coins. Ayan. Uh, ang linaw pa ng mga details niya. So, ayan. Yung mga star niya, kumpleto pa. Ayan. Malinaw na malinaw yung mga star niya. Tapos, yung mga guhit sa pakpak niya guys. Kumpletong kumpleto pa. Ayan. So, meron na akong nineteen oh three, nineteen oh seven, uh, eight, nine, ten. So, yeah, ang wala ko is, uh, three, four, five, eleven, and twelve. So, limang ay, ano pa, limang coins pa ng U S P I para makumpleto ko yung isang set nito. So, ayan siya guys. Ganda niya, ang linaw ng ano niya. Ayan, kita pa yung mga guhit sa paa. So, ayan.
Yan guys. So, ito na yun. Tagal-tagal na niyang nakatago pero hindi ko lang siya binubuksan, hindi ko lang siya na-unboxing pa. Ayan. So, tinabi, na, tinabi ko muna. Usually, meron pang isa eh. So, yung galing kay uh, Dada, uh, A C Nicolas, uh, hindi ko pa rin siya nabubuksan. So, hindi ko rin ano kung anong year yun eh. Pero, ano, alam ko U S P I din siya. Kaya lang, hindi ko lang matandaan kung anong year. Tapos, uh, meron siyang pa-free na ano, tsinelas na pambahay. So, pagka ano, yun naman ang buksan natin para malaman natin kung anong year yung uh, napanalunan natin sa kanya, guys. Kasi hindi ko natanda eh. Uh, parang mga two months na yata yun. <laughs> Sa katamaran kong mag-unboxing, magbukas. So, ayun, tumagal na sa aparador. So, kaya hindi na ako nakapag ano eh. Nabibisi kasi, tsaka ano, nagbakasyon tayo sa Pampanga, syempre, yun. Kaya medyo naanuhan. So, thank you, Sir Juniel. Uh, sana may susunod pa. Kaya lang ano eh, parang busy ka na din eh. <laughs> Hindi ko na, hindi na kita nakikita masyadong ano, uh, nagpo-post ng mga ganito. Medyo puro video na rin ah. <laughs> Nabibisi ka na rin sa pag-video, Sir Juniel. So, okay lang yun. At least, diba, nalilibang. Kaya lang, ano, uh, nakakamiss din manood ng mga live nyo pagka mga nagdodraw kayo. Yan. Sila Sir Maki. Yan. So, yun. Kaha, no, isang araw, nagdraw siya kahit papaano nakapanood ako. Yan. At shoutout sa inyo kay Sir Maki, uh, kay Sir Darrell, uh, kay Ma'am Christina, syempre sa kumare ko, Mars Mary Rose Oani, congrats sa'yo. So, yun. Tapos ay uh, kila Sir Odi, J B C Coins, ayan. Uh, kay Sir Joel Sambahon, yan. Sir Joel, kumusta na po kayo? Yan. Uh, medyo hindi ko na rin kayo masyadong nakikitang nagpo-post eh. So, ano na bang nangyari? Balitaan, balita naman dyan. <laughs> O, diba? Tapos, sino pa ba? Uh, sino pa ba yung mga ano ko na hindi ko napupuntahan? Kay Ma'am Christina, thank you dun sa mga tsinelas na napanalunan ko sa'yo. Sobrang ganda nila. Na-appreciate ko talaga yun. Usually, nakatago lang. Hindi ko pa siya ginagamit eh. So, ayan. Uh, Mars, Mary Rose, Kailan ka ba uuwi? Usapan natin ha, huwag mong kalilimutan, magbabanding tayo. Once na nakauwi ka na, basta i-mention mo lang ako. Uh, P M ka kaagad sa akin kasi sobrang gusto na kitang makita at makabanding. Ayan, so talagang hinihintay ko yung pag-uwi mo. Ayan, Sir Daryl, ayan. Basta go-go ka lang dyan. Alam mo naman, nandito lang ako. Uh, lagi nakasupport sa'yo. Alam mo naman yan. Hindi, hindi kita iiwanan sa G C. <laughs> Sabi nga na, gaya ng sinabi mo, ayan, mag-i-stay lang ako. Basta wag mo lang akong, ano, <laughs> alam mo na, ayan. Tsaka, dun sa mga naanuhan ko sa'yo, pasensya na. Minsan nalilate ako sa payment. Pero, okay lang yan. At least, diba? Nabibigay naman. Ayan. Kila, sa, kila Sir Perm, uh, Pem R, uh, kay Sir Pem pala. Yun. Thank you din po. Shoutout din sa inyo. Kay Tatay Greg, Senyor Ahero, shoutout sa iyo, Tay. <laughs> Hindi na rin tayo masyado nakakapag-usap. Medyo parang busy na lahat, ah. Wala na akong nakakausap ng ano, diba, sa G C, ganyan. Uh, so, ayun guys, uh, sana uh, huwag kayo magsawa manood sa mga video ko. Uh, patuloy nyo pa rin akong suportahan. Sa mga followers ko, sa mga kahabi ko dyan sa coins. Ayan, sana patuloy pa rin kayo mag, ano, manood ng mga video ko. Uh, alam ko hindi ganun siya ka, ano, pero sana naman, tulong nyo na sa akin yun, di ba? Uh, nood-nood lang pag may time ka nga, di ba? Basta, uh, ganun din naman ako sa inyo kung ano yung mga pwede kong isuporta sa inyo, gagawin ko naman. Basta hindi tayo busy. Ayan. Support lang ng support. So, ayan guys. Uh, basta, uh, yun lang naman ang gusto ko. Uh, sana dumami pa yung followers ko. Uh, dumami pa yung mga nanonood ng video ko. Ayan. Uh, hindi man, da, ano, nung kasing nakaraan, medyo wala tayong upload kasi nga, ano, uh, maraming ginagawa. So, hindi natin maasikaso. Kaya, ngayon babawi naman ako. Uh, siguro kahit once in a week lang, yan. Meron tayong na-upload na video, di ba? Para naman sa mga subscribers natin na patuloy na nanonood sa atin. So, ayun guys. So, sana huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawang manood ng mga video ko. Uh, kahit hindi naman araw-araw, di ba? Kahit yung pag napadaan lang sa wall nyo or pagka gusto nyo bumisita, yun. Malaking tulong na yun sa akin. Kaya sobrang thank you sa inyo at naandyan pa rin kayo.
Uh, patuloy pa rin yung pagsuporta nyo sa akin. Yan. Thank you, thank you guys. Uh, basta huwag kayong magsasawa. Mm, hanggat kaya kong makapag-upload ng video, yan. Tuloy-tuloy lang po tayo. Upload lang ng upload. Yan. Sika nga. <laughs> Diba? Basta naandyan lang kayo. Huwag lang kayo magsawang magsuporta. Yan. So, ganun lang guys. Ayan. Uh, hanggang dito na lang. Uh, thank you, thank you sa inyong lahat. Uh, keep on supporting lang po sa akin. Yan. Uh, see you po sa aking susunod na video at dun sa ating susunod pa na unboxing. Oh, ayan. So, basta shout out po sa inyong lahat dyan. Thank you, thank you, and God bless po. Ayan, bye-bye!